My first egg since nung huminto sila noong December. Ayan, my goodness. Akala ko hindi na ako patitikimin ng itlog. Ito na guys. <laughs> Nag-umpisa na mga itlog. So, kung nangitlog ang isa, ay sigurado yan susunod na po yung iba. Sabi ko nga, pag hinahawakan ko sila, ay may mga umuupo-upo na dyan. And ngayon nga po, ay naka G M P four na sila, plus uh, Egg one thousand and Bitmin Pro. So talagang nirarat-rat na natin guys. And ito guys, hindi nila ako binigo. Hindi nila ako binigo. Pero ito, ano, ano, ano pa to guys ha? Kasi kahapon na tayo nag-start ng uh, ah, mukhang may problema tayo guys. May tatrabahuin ako bukas. Hmm. Ayun. Walastik na to para mga tagak. Ay, magsibaba kayo dyan. Oh, nakita niyo ba? Nakakakit na ng puno to mga Muscovy duck na to. Hmm. Ayun guys, oh. Oh. Ayun yung dalawang kulapo. Nasa taas ng mangga. Oh. And then ito yung isa. Ay, walastik kayo mamaya. Doon kayo sa kabila bumaba. Hmm. Ayun guys, kailangan natin putulan ng mga pakpak to bukas. Yan, magpuputol tayo bukas. Yan ang ating magiging activity for tomorrow. Urgent, urgent ito. Kasi baka mawala yung iba. Uh, baka sa labas, uh, ano eh, baka sa labas sila, dito ba? Baka sa labas sila pumunta pagka bumaba sila. Ayan o, bakod na kasi yan. So baka doon sila bumaba sa kabila. Ay, walastik na yan o. Ito yung mga bago nating uh, mga ducklings dati. Hindi sila ducklings ngayon. Mga ganap na sila mga pato. Kaya ay, nakalilipad na. Mm. So yan, bukas. Uh, yan po ang ating gagawin bukas. At uh, oy, ano yan? Ba't dalawa kayo dyan? Yes, yan. Ginagambala mo, naglilimlim natin ah. Mm. Ayan guys, so bukas na lang guys, at tutuloy natin. At uh, ngayon po alas singko na ng hapon, hindi, hindi nakakayanin. Yan, ito. Pabababain ko na lang ito mamaya. Bababaya pagka nagpapakain na ako. Yan. Mataas din palang humapon to mga to. Mm. Mataas din lumipad ng mga Muscovy duck guys, oh. Wow, lastik na yan. Yan, bukas. Bukas na lang guys, magpuputol tayo ng pakpak. Ayan guys, so ikot muna tayo. Ta tayo nagpapainom ng ating mga alagang manok. Ayan. And ito, kasalukuyan ako nagpapainom ng mga Dekalb Browns. Hmm. Yan po yung ating mga Dekalb Browns guys.
Ayan. Sila oh. Ang gaganda na ng kulay nila guys oh. Titiganda. Hmm. Maganda na sila. Hindi katulad nung una nakuha natin, di ba? Sa mga nakasubaybay sa akin, oh. Di ba? Ang gaganda na, oh. Di ba? And uh, naka G M P four na yan, di ba? Hmm. Ayan guys, oh. And we have a lift off, guys. Yahoo! First egg since nung huminto sila noong December. Ayan, my goodness. Akala ko hindi na ako patitikimin ng itlog. Ito na guys. <laughs> Nag-umpisa na mga itlog. So, kung nangitlog ang isa, ay sigurado yan susunod na po yung iba. Sabi ko nga, pag hinahawakan ko sila, ay may mga umuupo-upo na dyan. And ngayon nga po, ay naka G M P four na sila, plus uh, Egg one thousand and Vitamin Pro. So talagang niraratrat na natin guys. And ito guys, hindi nila ako binigo. Hindi nila ako binigo. Pero ito, ano, ano, ano pa to guys ha? Kasi kahapon lang tayo nag-start ng uh, G M P four, kahapon lang. So ibig sabihin, itong itlog na to ay from ano pa, yung feeding natin na darak sa mais, Madre de Agua, molasses at asin. Doon pa, doon pa, doon pa lang nabuo ito guys. Kasi imposible naman kahapon lang ako nagpakain ng G M P four. <laughs> Eh, nakabuo na kaagad yung nakabuo na kaagad ng itlog na dahil sa G M P four. Hindi. Ito po ay ano to? Doon pa sa feeding natin na darak sa mais to. Pero ito guys, very positive ako kasi nga ito na oh, may itlog na eh. Hmm. Na dahil nga po naka uh, laying mas na, naka-laying uh, feeds na sila, and then may mga vitamins. Ay, ayan na. Sunod-sunod na yan guys. So ito. Ito is isa sunny side up ko na mamaya. Special na special to para sa akin. Yan. Ako ang unang-unang titikim nito, syempre. <laughs> Ayan guys, my goodness. Whew. Sana naman ay maging maayos na kanilang uh, pangingitlog. Ayan. So ito. Yan po ang aking update guys. At uh, meron po tayong nasisilayan na liwanag sa kabila po ng kadiliman. <laughs> Ay, sumisilip na po ang uh, haring araw uh, para sa ating mga Dekalb Browns. Ito na oh. Sumisilip na ang haring araw guys. Sumisilip na. My goodness. Hmm. At last. Sabi ko na yung ganyang balahibo nila guys. Gaganda na ng balahibo eh. Ayan oh. Sakto-sakto yung ano, timing na timing guys yung paggamit natin ng uh, laying feeds. Kasi nga kakabili lang natin kahapon. Kahapon lang tayo nag-umpisa. Sakto-sakto. Sabi ko na eh. Itong uh, timing talaga. Ayan oh. Mm-hmm.
Okay, so alright. Ayos guys. Brown na brown, no? Mm. My first egg. Since nung nakuha ko sila noong November, tumigil nga sila nung ano eh. Nung last, uh, last week yata nung November sila tumigil, and then the whole month of December wala na ibinigay. Hanggang sa ngayon lang, ngayon na lang uli. Ayan, ngayon na lang uli. Mm. Ito, lalagyan ko pa isang painuman nila. Ngayon ko lang nakita eh. Sabi ko na may nakaupo kanina eh. Inaasahan ko na to eh kasi may nakita ko kanina nakaupo. Lilinisan ko pala to guys. Kailangan malinisan ko yung uh, mga ano nila. Hmm, mga pugaran nila. Ayan oh. Palitan natin ng damo. And ang maganda rito guys ay dito nangingitlog talaga sa pugad. Dito, yun ang isang maganda dyan. Hindi kung saan saan nangingitlog. So at least alam nila kung saan nila sila sila saan sila mangitlog. At itong pinaghirapan kong pugaran ay hindi masasayang. Talagang magagamit yan. Kasi kung isa, kung ang isa po ay nangingitlog dyan, magsusunuran na po yan eh. Uh, instinct na nila yan eh. Ayan. Okay, so alright. Oh, dali. Okay na dito. Hmm. Ah. Ah. Oo, oo. Ayan guys, hinuhuli na natin isa-isa at uh, puputulan natin ang pakpak. Yun lang ano, yun lang mahaba ang pakpak ang titirahin natin yung mga bata, hindi pa muna. Yan, kasi baka ano, mawala at uh, baka mag-overboard sila. Sa kabila sila bumaba pagka, nung di ba kahapon nga nakita natin na nasa taas ng puno, baka pagbaba nila sa kabila sila bumaba, mawala. Ito na. Oh. Dali. Ah. Ayan. Ah. Alam nyo ah. Oo, oo, oo. Kaya natin na ano, mabigat. Mm. Ayan, putulan natin lahat ng mga kailangan putulan ng pakpak guys. Ito mga ito, ito mga bata, ito yung ano eh, malalakas lumipad eh. Yung mga hindi pa masyadong mabibigat yung katawan. Yan yun eh. Oh, dali. Hmm. Hmm, ito.
Yung mga barako, ang alam ko naputulan ko na to eh. <laughs> Wala na, nadala na. Hmm, o, dali, dali, ito na. Ah. Hmm, dali. Kailangan mahuli lahat ng kailangan putulan. Oo, oo, oo. Makawala pa kayo ah. Hmm. Okay, oh. Lalakas. Lalakas niya. Hmm. Ayan guys, nahuli na natin yung mga lahat na kailangan putulan. Ito, putulan na natin. Taba oh. Ayan oh. Oh. Ka. Bumabanda yung ano guys. Bumabanda yung araw sa ano ko. Ayan. <laughs> Bumabanda eh. Natatalo yung camera eh. Ah. Hmm. Dali lang, dali. Dali lang. Nakilo ka na ba? Oh, pwede ka ng paturbo ah. Hmm. Ah. Dali, dali, dali. Ah. Ano ba yung ginawa ko dati? Hmm. Limutan ko na yung ginawa ko dati. Paano ko ba hinawakan niya? Meron kasi magputol ng mga ano eh. Mag-isa ka lang guys. Na tagahawak. Ayan, ayan lang. Ah, yung ganun. Ah. Ah. Mm. Dali lang. Yan. So, bagwis lang guys ang puputulin natin. Bagwis.
Hindi natin puputulin lahat kasi pagka naglimlim sila, ano rin eh, makaka-apekto rin pag uh, pinutol natin lahat. So magtitira tayo ito. Hmm. Tira natin yung ano, yung maiksing portion. Pero yung mga bagwis, kailangan maputol yan. Oh. Hmm. Eh lang. Basta nga eh. Maya maputol pa yung pakpak mo eh. Pag nabali pakpak mo, diretso ka kawali, loko. Hmm. Kaya. Pwede ba yan? Hindi ka na makakalipad? Hmm. Hmm. Ayan, isa. Laki mo na. Dati sisiw ka lang, no? Hmm, ngayon, laki mo na, no? Hmm. Kasi, nagiging layas kayo. Takay mo umakyat kayo ng puno ng mangga. Hmm. Hindi ko akalain guys na kaya nilang humapon sa mangga. <laughs> Akala ko manok lang nakaga- nakakagawa nun. Kaya rin pala ng Muscovy duck yun. Kaya nakita niyo naman kahapon talagang nasa taas ng puno. Hmm. Yan. Okay. Nga. Yan. Hmm. Oh, patid pa ako. Ah. Guys, oh. Ang ano, haba ng pakpak talaga. Ang bibigat, oh. Lalaki, tataba. Oh. Yun lang. Hirap kasi ng ano eh. Walang tagahawak eh. Ah. Mm, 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 mm. Mm, ganyan lang, ganyan lang. Yan. Pusin natin ang bagwis mo. Yung bagwis lang naman nakapagpapaangat sa kanila dyan eh. Pag wala silang bagwis, hindi naman sila makakaangat.
Yan. Hmm, dali lang. Ah. Ah. Mhm. Oh. Dali lang. Maya taihan may pantalon ko ah. Hmm. Yan. Hmm. Kasi pwedeng ano, hindi pwedeng nakalilipad kayo ng ganun. Baka mawala kayo. Hmm. Ayan guys, ito. Para makita nyo kung ano yung pinutol natin. Ayan oh. Ito pa rin. Ito, ito lang pinutol natin yung bagwis niya. Ayan oh. Ayan. Yung bagwis yung mahaba. Pero itong ano, yung parang sa side niya, ay hindi na natin pinutol yan. Para sa paglilimlim nila, ay may pangsukob pa rin sila. Ayan oh. Ayan guys, yung bagwis lang. Hmm. Bagwis lang ating pinutol. Ayan. Ah. Ayan, ayan po yung ating mga Muscovy duck guys. And uh, ito, ito guys, ito na po yung mga breeders talaga natin. So sasalain pa natin yan. Pipiliin pa natin yung uh, pinakamagandang mga inahin. And then yung mga exist-, existing bar na barako natin ay maganda na yun eh. Kasi pili na yun, pili na yun. Galing po kay uh, uh, Ka Freddy's Treasure. Yan, shoutout kay Ka Freddy's Treasure. And then yung isa nga ay binili natin kay Ate Susan, yung ating suking uh, tindahan ng, uh, ng feeds. So pili na po yan, mga malalaking klaseng uh, barako na po yan. Ang kailangan lang po nating salain dito ay yung mga gagawin nating inahin talaga, yung mga breeders. Ayun guys, uh, ito, uh, magko-concentrate na po tayo sa pagbebenta ng ducklings muna. So canceled again, canceled na lang po muna yung ating plano na by the hundreds ay pararamihin natin sila. Kasi nakita ko guys yung problema talaga, uh, pondo talaga, at saka mahirap kasi magpakain pagka pinarami natin sila ng pira, pinarami and yung space natin ay uh, hindi naman ganun kalaki. Ngayon naisip ko kasi nga may tumatangkilik naman ng mga ducklings natin. Ito nga, uh, yung huling papisa na eight ducklings ay sold out na kagad. Uh, nakita ko yung potential guys. Again, nakita ko yung potential na pagbebenta na, ng ducklings ay maganda rin. Una-una, hindi na natin kailangan gumastos na malaki. Kasi pagkapisa, pakainin, pakainin lang natin ng one week, o pwede natin ibenta. Eh, sa one week na yun guys, eh, sabihin na natin sa sampung ducklings, eh, hindi naman uubos sa isang kilo yan. So, talagang ano, uh, yung cost po, yung cost po, yung gastos po ng pagpapalaki sa kanila hanggang umabot sila ng one week ay talagang maliit na maliit lang. Plus, uh, madali nga po natin sila madidispose. Uh, yung area natin, hindi pa, hindi po mapupuno. May mga kulungan po tayo, mga ilang piraso dyan na magagamit. So, kumbaga nandito, nandito na yung mga kailangan natin guys eh. Nandito na. Hindi na, hindi na natin kailangan mag-expand. Kasi pagka naggawa tayo ng, nagparami tayo ng by the hundreds and then ibebenta natin as, uh, let's say R T L, eh magkano lang naman din maibebenta yung mga R T L? Let's say three hundred fifty, three hundred to three hundred fifty lang naman po ang mga R T L na Muscovy duck. So, naisip ko, halos parang ano eh, parang mas lugi pa nga pagka pinalaki natin sila ng R T L kasi ilang buwan, ilang buwan din natin sila pakakainin tapos three hundred fifty lang na maibebenta. Unlike yung ibenta na lang po natin sila ng ganong kamura, fifty pesos nga po ang isa, one day, uh, one week old. Uh, mas, para sa akin, mas profitable and mas madaling gawin. And doable kasi nga nagagawa na natin. May mga nakapagbebenta na nga po tayo. So yun, yun po ang ating tatahakin. Yan, baka sabihin po na iba, pabago-bago ka naman ng isip, kabokals. <laughs> Ganun po talaga guys eh. Kasi sa negosyo, titignan mo rin guys kung ano eh. Kumbaga para kang timonel ng barko eh. Alam mo yung timonel ng barko, yung nag, uh, nagtitimon ng barko. Siyempre kung saan maalon, ba't idadaan mo yung barko mo sa maalon? Iiwas ka sa maalon, iiwas ka sa may bagyo. So ganun po, ganun po kasi ang para sa akin na ang nangyayari sa ating uh, farming business. Uh, mabagyo eh. Rough, rough road yung or rough seas yung dadaanan natin pagka nagparami tayo by the hundreds. Magastos. So yun. So dito tayo muna sa mga ducklings. Mas madaling gawin, doable, very doable, and andito na lahat ang kailangan natin. Hindi na natin kailangan gumastos pa. So produce na lang, produce na lang tayo ng produce. Yun po ang kailangan natin gawin. And yun nga, kailangan nating pilian ng magaganda ito, yung quality talaga ng mga inahin. Kasi hindi naman lahat yung quality guys eh. Hindi lahat yung quality. Pipiliin pa natin dyan yung mga magaganda talaga. And uh, yun po ang ipagpapatuloy natin. So ang kagandahan doon kasi guys, kahit may mga twenty pieces lang po tayo na inahin, plus yung apat na barako, ay makapag, ma, makapagnenegosyo na po tayo ng Muscovy ducklings. So yun po. Yun po ang ating uh, tatahaking landas sa pag-alaga ng Muscovy duck guys. Ayan, maraming pagbabago, maraming pagbabago, twenty twenty-four, uh, maraming pagbabago, ganyan talaga. Sabi ko nga ano eh, kung ano po yung nagwo-work, kung ano po yung gumagana, yun po muna ang gawin natin. And then, saka na po tayo mag-isip ng iba pagka talagang nakabuelo na tayo. Ayan. Ayan guys, so sana po nag-enjoy kayo. Yan po ang aking mababahagi sa inyo. Uh, kailangan nga po nating putulan ng bagwis para po hindi sila makalipad at uh, hindi ko akalain nakalilipad pala hanggang sa puno ng mangga. <laughs> Parang manok. Walastik na nagulat din ako kahapon. Ayan, so Maraming salamat sa mga solid kabokals. Maraming maraming salamat sa inyong patuloy na suporta. And sa mga silent viewers ko po, maraming maraming salamat. And syempre sa ating kaibigan po na si Sir Boyet na lagi po nakasuporta sa akin. Sir, ingat po kayo dyan. Maraming maraming salamat. And sa mga bago sa channel ko, kung nagugustuhan po ating mga content, sana po mag-subscribe na kayo. And then click nyo lang po yung notification bell para ma-notify kayo sa mga bagong videos na i-upload ko. So muli, ito ang inyong Kabokal's Farmer na nagsasabing sabay-sabay tayong mangarap, magsikap at higit sa lahat ay kumilos at siguradong uunlad ang ating amazing na buhay. Bye-bye!